Yung mabenta sa amin, yung chicken, fried chicken ala Jollibee. Yan, ang gaganda ng aming mga customer, mga regular customer namin yan, guys. Busy. Start na. That's it. Hi,
Yeah, blue team, red team. Red team. Sinong yung pinanalo ng red team?
Marami rin pala sila. Ay, say hi to the vlog. <laughs> Ayan, hello. <laughs>
Hey! Kasiksi naman ni Trisha.
Ayan guys, mga ano to, high school. Intrams nila ngayon guys, kaya ano, meron silang parade. Sinong ano nila, Muse? Marami rin pala student. Kala ko konti lang. Good morning mga ka-dragon. Ayan, mga ano kami ngayon guys. Para hindi na namin kung alam kung anong uunahin namin kasi intrams ng mga bata ngayon. So talagang expected na namin na mabenta. So, tuloy na, tuloy lang. Tuloy ang laban. Guys, Diyos ko. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Magpapaharvest kami ng palay, mag-harvest ng dragon fruit. Ano pa ba? Tapos yung, ano pa ba? Ano, Diyos ko po, oh my God. Ano? <laughs> Si Auntie Ligaya, hindi niya na masuot-suot yung pustiso niya. Lagi niya nang nakakalimutan dahil sobrang busy na siya.
Nakakatawa kami guys. Na ano kami na
Kararating pa lang namin, may magkuwan na.
may magbili. Yung niluto naming sopas, isang tao lang ang bumili. O, di ba? Tsaka yung mga lugaw namin. So, luluto ulit tayo ng lugaw. Pangalawang luto na natin to guys. Yan, nakakatawa naman. Sana everyday gantong may intrams. <laughs>
Basta na kayo na ilawan, tanda
Alante, yung galon. Pabalik-balik na lang yan sa tricycle.
Ay, ante, nakakota na tayo, no? Kahit alas 5.
Oh, nakakota na guys. Alas 5 pa lang ng umaga. Wow, thank you so much. Sige, law pa more.
Email ka lang daw ngayon, sarado na.
Kadami sanang nagsilog kanina.
Sana, bakit?
Wala pa kaming kanin.
No, sayang.
Ano ba, bigas? Tatlong bisay.
Kakidi.
Log.
Alay, magkuhan na rin kayo. Ano pang ginagawa niyo? Ba't di pa kayo mag-alis?
Motor mo na mag-uwi doon. Magsinggil na ako ngayon.
<laughs> Yung mabenta sa amin, yung chicken, fried chicken ala Jollibee. Jollibee.
Naghanap sila ng kuwan.
Oo. Masarap kasi ng aming, ano, kasi ito, minamarinade to ng magdamag, kaya malasa yung manok. Siyempre.
Yan, dahil meron tayong pa-order na Hungarian. Si Madam Unsang Ang.
In charge.
Madam in charge. <laughs>
So yan, ano kasi, pang merienda daw ng mga dyan.
Oo, sa mga judge.
Merienda ng mga judge, guys.
Yes.
Sa entrance ng high school.
Kaya busy ang mga madlang people.
Ano pa yung kwan eh? Yung cheese ko na biniling 2 kilo, <laughs> takida.
Sakto to sa ano, 20, okay lang.
Ano, oh?
Purong abala yun. Masarap yung kwan.
Yan mamaya, kwan. Manlibre Santi Pasing at saka Santi Ligaya.
Yung gayan.
Dahil sahod nila ngayon sa senior.
Sana all. Sana all dalawa sweldo.
Kaya nga, sana all.
Sabay-sabay lang ba?
Order ng lang sila.
Mm-mm.
Sabay-sabay tayo mga.
Isang kamatis lang.
Okay na?
Ano yung kwan yan?
Yo.
Ganyan na lang? Isa lang? Ano?
Pao! Afrikano! Afrikano!
Kaiba ba?
Ato'y Indiano! Ato'y nga.
Ito, Pinoy.
Aray, Amerikano!
<laughs> Ala, Pinoy yan man eh.
Ay, Pinoy. Yung isa, Amerikano.
Na, walang ano.
Ala, silog. Ay, ano, long? Longganisa, yan no, longganisa.
Ano na?
Jay, akin na yung dressing pa dyan.
Ha? Tay.
Cheese.
Ha?
Cheese. Wow! Ito na sila.
Ayan guys, bili na kayo. Meron tayong chicken skin, chicken pastil, chicken joy.
Burger stick pala. Ay, wala pa palang display.
Yum, yum, yum. Ayan mga ka-dragon, meron tayong bagong burger steak. For only 25 pesos only. O, diba? 25 lang, may kanin at ulam ka na.
Sabay ka daw ng ulam!
Nabisi ng George.
Kain tayo mga ka-dragon almusal. Joke lang.
Ano, umagaan, tanghalian na to guys. Talagang, ano, simula nung nagtinda kami, wala kaming matinong kain. Sa isang araw.
Isang beses.
Ayan, dalawa yan.
Ayan na yung itim. Hindi kayo naligaw.
Sa isang araw, eh, isang beses na lang kami makakain. Tanghali na. Tanghalian lang.
Si Auntie Pasing kapon nga.
Hindi ka na rin makakain.
Kaya nga. Lalo sa Ate Jo ah.
So, ayan guys, nire-ready na namin yung aming mga budget meal dito.
74.
We have pork sisig for only 35 pesos. Burger steak with ano yan guys, ito, mushroom and
Chicken skin po. Wala pang price dito, Jay.
tsaka chicken pastil.
Ay, wala yan.
25 pesos to guys, tsaka 25 lang rin tong ating burger steak.
Lagay ko muna dito ah. Baka may mag-price.
35 yung ating sisig. Dahil mamaya ayan, dahil entrance ngayon guys, talagang dadagsain tayo ng mga estudyante.
Tapon mo sa basura. Tapon mo sa basura.
Milk tea, may 29, may 39.
29 na lang po.
29, anong flavor?
Anong flavor?
Chocolate na lang po.
Chocolate. Isa lang?
Nanalo kayo? Nanalo kayo?
Po alam. Red po siya, ma'am. Okay, ano. Nanalo sa Miss kay sa lalaki, ah.
So, entrance ngayon guys ng elementary at ng high school.
Uwe? Ano, chocolate?
Mustard.
Meron chocolate.
Ayan na naman ang ulan! Diyos ko!
Ano kuya na?
Ay, nako. Pagkakataon ng mag-harvest, hindi naman makasingit sa harvester at busy ang mga harvester.
Hindi pa nakuha?
Bukas, ano na, parating ng bagyong Undong. Cute naman ang sasakyan ni Kuya, oh.
Ay, na tayo sa ulikwan? Antipili na aben?
Yan ang pamangkin ni JJ.
Ha?
Laging nagapalibre.
Di ba grade 7? Kaya sabi ko, huwag ka na magpalit. Magkakaiba naman na chicken ta? Huwag mo lang sabihin hi.
Tapos milk tea. Tapos,
Ayun na oh.
Sabi ko kay Nana kami ka.
Isa pang taro, dalawang taro.
Pabili nga po milk tea. Milk tea nga po.
Ay, dalawang taro ha.
Milk tea nga po. Hi, Tanya.
Ay,
Dark choco po.
yung taro.
Bilang ka Joy?
Ano? Kita.
Dalawa choco. Dalawa choco.
Meron pa rin burger steak, 25.
Dark choco po.
Walang chocolate lang. May burger steak.
Hindi po, pwede na. Sa akin po, tig 29 po, taro. Tapos 29 po, taro. Tapos 29 po, taro. Mas mahal ko siya. Hi guys! Taro ba?
Yun lang?
Hindi.
Yun lang?
Ay,
Ano yung pastel? Ilan yung pastel dito? Pastel dito.
Ay, pwede po pag ilang dito. Ate, chicken pastel nga po. Ate, taro nga po. Ate, taro po. Taro, taro, G. Uy, ingay-ingay mo dyan.
Ako.
Chicken pastel nga po.
Dalawang flavor taro. Ay, dalawang order pala. Taro.
Ay, chicken ba yung taro?
Uy, ko to.
Ate, taro nga po.
Sa akin, taro ta dalawa.
Ate, taro nga po. Tig 29. Ate, taro po, tig 29. Ate. Ate.
Uy, huwag mo ang yung tubig.
Ano po? Tig 29 po.
Oh, Benji. Dalawang taro. Medyo? Pangalan?
Tig 29 sa akin.
Ashley?
Dalawang taro po.
Dalawang taro.
Chicken pastel. Chicken pastel nga po.
Dalawang taro?
4 minutes
Ah, sino pa? Birthday.
Laglag po tayo.
Ana?
Tatlong chicken pastel. Tatlong chicken pastel. Tatlong chicken pastel.
Charis?
Hindi ko nga alam kung ano oras.
Te, taro! Te, taro nga, te. Te, taro, te. Pastel! Tag 39 po, taro.
Ito daw, Te Joy.
Sino pastel? Tatlo po.
Tatlo?
Ano yun? Ay na nga, taro daw dito.
Anong kulay kayo? Mga winners? Mga winners!
Eh, may chicken pastil pa kayo, te?
Ate, tatlong ano ah, 39 na ano nga yun? Okinawa. Tatlo po ate, tag 39. Okinawa. Opo.
May tusilog po.
Dalawa po. Ay, tusilog na, dalawa! Magkano yung tusilog? Madami.
Kain ko lang sa'yo, may
Ito po.
Te, matcha nga po. Te, matcha nga, te. Te, matcha nga po.
Ate, ito po yung tatlo.
Te, matcha nga po.
Ay, ito nga muna, ay, oh. Ay, oh.
Te, ano te, matcha po, tapos mga cheesecake
Ate, yung barya po.
Yan, ang gaganda ng aming mga customer, mga regular customer namin yan, guys. Busy. Talagang sobrang rag. <laughs> Relax. Yeah.
Kanino to?
Very good kayo, naka-hairnet na kayo.
Yes. Sa kanya, yung kina kuya. Mamaya may kasama pa yan.
Nasa mahal mata.
Oo, may isa na kayong hawak.
Grabe talaga kanina ng mga bata kay pinapasok na nila kami dun sa kusina. <laughs> Gutom na gutom, gutom na gutom kayo guys.
Dine in?
Yellow na daw.
Take out. Take out! Pero nilagyan ko ng sabaw.
Yes! Panalo sila!
Ano yan, large?
12:45. Panalo sila balong!
<laughs> Guys, si Peng naging kargador na. <laughs> Tagabili ng yelo. Buhatin niya pa yung jug. Kalalaki ng jug.
Wala naman kasi silang plano mag-asawa, guys, kaya sila na lang tagabuhat namin.
Oh. Ito na naman ang aming mga bagong customer.
Taro na lang sa?
Ay!
Dalawa pa.
Diba?
Help me!
Dalawang medium.
Kala ko naghupa na tong kwan, tong mga bata.
Dalawang taro.
Wala, benta.
Medium. 29.
Naku, nagulat.
Ala! Bakit? Bawal pala eh.
Oo naman na. Ay, entrance naman na. Okay lang yun. Je, paaniram man Jane eh. <laughs> Jane ka man paaniram Jane eh, may isa.
Andito ako, George.
Ay.
Diyan mo siya dali yata.
Dalawang barbecue.
Ito kuya, tubig ko.
Baka magkabili rin kami. Baka hindi nyo. Sige, hintayin na namin kayo.
Aray, di mo kayo sa akin ma'am na yan.
Aroy! Pag magalit sabi kayo. Ano eh?
Late na daw sila, baka daw hindi sila papasukin.
Si JJ mukhang nakakita na ng forever.
Sa kababa-baba ng ano nyo, bakod!
Ay, kailan? Bukas buwan, hindi kayo makalabas?
Je, isang ngiti.
Wala namin nagtakbo-takbo dito, gano'n.
Ay, nako.
Bukas, baka bukas.
Track and field.
Ayun guys, ilibre daw kami ng Auntie Pasing ng milk tea kasi nagsahod siya sa senior ng kalahating milyon.
Ay, wala na. Naglo-loading.
Diyan lang yung kay Gigi.
Wala na rin sa akin. Sino mag-milk tea?
Iyan, kumusta kay Sir Bong Parele?
Oo.
So ayan guys, medyo makulimlim na ang ating panahon ngayon. Mukhang nagpaparamdam na si Typhoon Opong.
Wag naman sana.
Sana lumihis pa.
Oo, sana lumihis.
Binibigyan pa namin siya ng pagkakataong na matunaw.
Binibigyan pa namin siya ng
Nako, ano kayang mangyari dito sa atin? Nakakaawa ang ating palay at baka wala na talaga tayong maani.
wala tayong makain.
Baka liparin tong ating tindahan na. Wag naman sana eh.
Wag naman sana.
So ayan guys, umulan na nga dito sa Mindoro. Bukas wala palang pasok dahil sa bagyong parating na Opong.
Bali, itutuloy nila yung kanilang intrams sa Monday. So, ayan guys. Bali, magsasara na kami. Ayan. Umuulan na. Ayan. Please pray for us guys dahil isang Mindoro sa madadaanan ng Typhoon Opong. So sana ano, hindi naman mapano tong ating tindahan. Nagpakuha na rin kami ng tali para kahit papano maitali namin tong tindahan dito sa puno ng ano, akasya.
So, ayan mga ka-dragon, bali nakapagligpit na kami yan. Inulan na itong hapon kaya maaga kaming nagligpit. So ayan, bukas walang pasok yung ating mga estudyante kaya bahala na kung malakas siguro yung ulan, baka hindi na rin kami magbubukas dahil na signal number 4 daw dito sa Mindoro. Sana naman magtumuloy kasi talagang hindi, at saka itong tindahan namin na kukuha ako, natatakot ako baka pagbalik namin eh
Kaya nga, maraming palay na masisira. Hindi na tayo gitna ng kalsada.
nagpulot na kami ng mga paninda dyan sa wag naman, sana wag naman.
Warak.
Yan. Itali nyo ng mabuti yan at baka itangay yung akasya.
Nagtagilid na rin ata, kaya hinila natin.
Sa kabila, doon pala galing sa kabila yung hangin.
Ay, tali mabuti, baka makuha na upong.
Baka bukas sa kabilang kalsada na yung ating tindahan.
Ah, bagting na bagting na yan. Baka mabukal yung mga ano dito.
Dapat kabilaan yan eh.
Oh, patay na kayo ng ano dyan.
Wala nang tali. Doon pa sana sa may puno.
Yun yung ginaisip ko kanina, isa nga dito, isa doon. Kaya lang wala na rin yung tali.